Umaabot sa isang libo, walong daan at animnapu't anim ang bilang ng mga luxury vehicles na nawawala sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Iniimbestigahan ng Bureau of Customs o B O C kung paano nailabas sa loob ng Subic Freeport Zone ang mga high-end na sasakyan tulad ng Jaguar, Ferrari, Porsche, B M W, Mercedes-Benz, Land Rover at Chrysler. Batay sa isinumiting report ng District Customs Collector sa Land Transportation Office o L T O, natuklasang marami pang mga sasakyan ang nasa ilalim ng Warrant for Seizure and Detention Orders o W S D S ng Bureau of Customs. Ayon kay Subic Port District Collector Errol Albano, tanging ang Land Transportation Office o L T O ang makakatulong sa B O C para matukoy kung kanino nakarehistro ang mga luxury vehicles.
Uh, kung pwede, tignan kung may mga narehistro dito. At kung narehistro na, eh, wag na i-renew ang, ang registration. Kung pwede rin, i-kunin yung mga addresses nun so that we can, ang Bureau of Customs naman, eh, pwede pahuli na yan. Total, uh, meron ng warrant of seizure and detention na na-issue.
Ang W S D ay ini-issue sa mga sasakyan na kinakailangang maibalik sa Special Economic Zone tulad ng S B M A. Naipasok sa bansa ang mga sasakyan na walang buwis at binibigyan lamang ng mga diplomatic plates. Pero kung nais daw ng mga gumagamit nito na gawing pribado ang sasakyan, ay dapat bayaran muna ang kaukulang buwis bago maiparehistro. Sinasabing bilyong pisong buwis ang nawawala sa kaban ng gobyerno sa pagpupuslit ng mga nasabing mga sasakyan mula pa noong two thousand seven. Inaalam naman ngayon ng L T O kung naiparehistro na bilang mga private cars ang mga sasakyan. Ayon kay Collector Albano, nawala raw ang mga luxury vehicles sa magpalabas ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ng Executive Order one five six na nagbabawal sa importasyon ng mga luxury vehicles sa Port of Subic. Samantala, tiniyak naman ng luxury car importer na si Jodit Castillo, may-ari ng JoCast International Trading Incorporated sa Subic, na hinihintay lamang nila na maalis ang E O one five six bago maipagpatuloy ang kanilang negosyo. Tiniyak din ng negosyante na walang lumalabas na sasakyan mula sa kanilang garahe. Sa ngayon, may limampung kumpanya sa loob ng Port of Subic na nag-i-import ng mga sasakyan ang nasa watchlist ng B O C. Samantala, nagpaalam na sa kanyang pwesto si outgoing Subic Bay Metropolitan Authority o S B M A Administrator Armand Areza. Ang opisyal ay ninilbihan bilang Chief Executive ng ahensya sa nakalipas na anim na taon. Sa kanyang talumpati sa harap ng mga kasamahan, sinabi ng opisyal na balak umano nitong ibigay ang kanyang huling sahod sa fundraising project ng S B M A. Sa panig ni S B M A Chairman Robert Garcia, ipinaabot naman nito na malaki umano ang mga pagbabagong naipatupad ni Areza sa S B M A. Ako si JODI Mercado, nag-uulat para sa C L T V thirty-six, Balitaan.